Yan po.
Jutay ang jutay ang buka. No, jutay, jutay ang buka.
Kaya nga daw to.
Kahiga. Oh, pagwa.
Pagawa, pagawa.
Oh, pwede dito.
Gawa lang ng kahon yan.
Hmm.
Kanila dito lang ito.
Kahiga ng kwan, ang, ang bato. Pagwa ang bato. Diyan po lumalabas yung mga bato. Normal lang po na mayroong mga bigas na sasama dito kasi yung bigas, siya po yung nagpupush ng mga bato. Tumutulong po yan na nagpupush. Kaya kahit one hundred sacks ng palay, ganun lang kakunti yung bigas na sasama na labas sa bato. Yan. So, yun. Tapos na.
Na.
Nakapag final testing na tayo.
Kani di ay. Ano ni di? Kumay kami ito. Kini ma imuha ni Dodo.
Hmm.
Ah, ay bato? Wala, wala, sir.
Walay bato kay lim- limpyo. Limpyo ang inyong kuan.
Oh, wala, sir. Oh.
Walay bato.
Si Bato de la Rosa.
Dili batuhon inyong bugas, inyong humay.
Ay, lagi, ay, ano nila.
Yung bato dito, sir, hulihinin yan, yung bato dito.
Awate raman.
Ang mga bato kung ibulad sa kalsada, no?
Dali nga ito na ang mga bato, isagor-sagor sa mga bato dito.
May bato. Oo.
Bato bagas.
<laughs>
Kung tao lagi.
Asa may musod lang, sir. Mag ano ka kag napulo imo ka
Hindi,
Hop.
kilo.
timbangan may wa.
Pil- palit ko og pulo ka kilo nga bugas.
Ah, dari raman na sir lang.
Oo.
Ah, dari ko ha eh. Ah, dana.
Nan.
Ah, na ra sir.
Pulo lang ka kilo ko ah.
Ato ara da ito. Timbangan, away timbangan.
Hoy timbangan galing no? Hoy kiluhan.
Dari ko no indamar.
Amas Liban.
Muni mga labhang, labhang.
Ba na?
Guys, pwede ni ninyong himuong uling. Ulingon ninyo, charcoal briquette. Pwede ni siya.
Wa na na bago tahop.